Hello mga people, mga human being, tips and tricks na karon! Customer, sig tan-aw sa tong video sa Facebook, sa Reels. Karon, tua mingdong na diri si ma'am kay nagaguol, kay bisag kinsa magaguol jud ka og imong buhok ing ani ay mo time out sa data. Sa wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe Miss Human Being. Ya kani atong iyang buhok itong hisgutan karon. Kani kay kulot-kulot man gyud siya, buwaghag baga pa gyud kayo ang iyang buhok oh. Munang ikaw diha nga nagtan-aw sa mga video, ikaw po'y tag-iya sa buhok, mag-uol jud ka kay dili tanan jud medisina maayo para sa atong buhok. Muna siya nga ug magpariban ta og buhok, pangitaan jud nato pamaagi nga manindot ang buhok no, kay ang buhok ba gyud ato ang korona sa atong kaanyag. Muna nga pareha ani niya o nag-uol ni si ma'am kay natuli lagi pero mura siya gipadulong mabritol. Mo nang atong paningkamutan, akong paningkamutan nga manindot ni ang buhok karon kay ug dili ni manindot, unsaon man nato ni ang buhok, di ba? Kana o kulot-kulot, problema jud kay ning buhok. Kay ang buhok god no, ug di mo ipaganindot, dili jud siya magwapa ug di gyud paripan ingana ra. Mo nang mangita jud ta og kuan kana bitang hairstylist or kanang medisina nga nindot jud mo trabaho. Og Igora Developer twelve percent twelve series nga color atong gigamit para sa iyang buhok nga dugay gyud na madutlan ug di nato gamitan og ing-ani nga mga twelve series, plus gamitan nato og L forty-four para gyud siya mo cover sa mga itom, mo wala wash out bitaw siya para gyud naay color nga makita nato. Kay kaning L forty-four para gyud ni siya corrector, kay ug wala ta ing-ani dili gyud makorek ang buhok, wala gyud color mahitabo. Munang umag color kinahanglan gyud ato siyang tan-awon, atong so ato yung analyze ang buhok og unsaon pag-color. Pareha na niya wa pa kas may color pero dili jud kay makolor. Mo na nga kinahanglan gamitan po nato aning twelve percent nga Igora Royal ay Igora Developer kay para gyud ang buhok makulor gyud siya para mahayag gamay ang buhok, di po kay hayag basta totally gyud makuluran. Kaganiha wala pay color, tan-awa daw di ba ning color na no, dali ra jud kaayo basta kabalo lang jud ta mo gamit sa color, unsaon pagpakulor ang mga buhok, mga number ana niya magkadimao lang na corrector o developer. Ato man tong gipakita kaganiha unsay number sa corrector atong gigamit ug atong developer nga twelve percent mokulor gyud ang buhok. Muna siyang maningkamot gyud ko diri nga magwapa gyud ang customer kay kana biyang buhok lagi ug dili na magkasinabot, dili man ka kadimao ni atong trabaho, di magkadimao ang kulor. Mo nang tarungon gyud atong trabaho. Bondastic rebonding, diri nakasalalay ang ato ang riban nga buhok kay ug di magkadimao ni unsaon nato pagtimbang ang ilang mga number ani, kay naa man ni mga number kani siya nature, meaning number one ni siya, kay ug di nato nagamitan og number one pod ato rang mga kani na zero ani kani siya atong gigamit kay para sa kulot kay buhok, pwede po gamitan nato ani number one kay di man siya pud pwede og puro na lang po zero kay ang tumoy ana niya dami sa man tong buhok mo nang Ato siyang siguruon nga di magkadimao, dili jud matarong atong rebonding diri nakasalalay ang straight sa buhok. Kayo na tug maayo, duha ni sila kabuok ang kani siya, duha ni no, parehag kolor ato ang mixing bowl, itom ug puti. Oh, itom puro di ay, pero ang sulod puti. Kani siya number one, kani zero ang number ani. Muna siya nga kinahanglan kabalo gyud ta og unsa na mga number kani mga mixing bowl naa gyud ni sila klase-klaseng porma para dili ta masayop inig apply nato sa mga medisina kay masayop man gani ka, wa na ang imong rebonding, wa na magkadimao. Ug pareha ra sa kolor, galibog na ka kay pareha ra na sa sulod mo nang imo jud nang daghan ng klase ni mixing bowl ang Schwarzkopf mo nang naa mi color coding sa amo ang gipanggamit kay para dili ta magkasinabot yun ang imong trabaho. Dili man na magkasinabot o pasagad ka gamit og mga mixing bowl mo nang ikaw pud diha nga nagtrabaho, kabalo na kadaan og unsaon ang mga mixing bowl paggamit. Pareha ani niya oh, di ba puti? Kuan ni siya ang soap ni ang pinaka-mild para sa damage ug kay ang tumoy niya naa pa man toy damage, butangan gyapon natong soap. Dili siya pwede og dili nimo butangan kay madaot pud siya. Apply ta sa ato ang Bondastic rebonding kani atong zero, human naman ako gibo, human na nako gibutangan, kay-applyan nako number one kay may tulid ang buhok, dali ra kaayo, pila ra ni kasikan sa ako gibutangan. Dali ra jud siya sangatan ani tulid kay laliman ka ang number ani niya zero, kulot ka ang buhok. Mao man gyud po kuan niya, purpose ana para mo straight jud ang buhok kay imo ko nang butangan lagi og kanang dili bitaw kaayo isog, dugay pud ita mahuman mo nang paspasan siya para mo straight jud dayon ang mawala ta tong gakulot-kulot nga buhok kay di po nimo nganaon. Ano sa pa pud ta mahuman kay dugay ba kani magriban og buhok, pila pa po ni ka oras. I-process pa gyud natong tarong kay og dili po ni nganaon nimo, dili gyud siya pwede. Nang kinahanglan maning kamot jud nga kamao jud ka ani. Dili po ni basta-basta ni trabaho ah, sayon tan-aw no. Pero lisod ba jud kay ikaw diri magtrabaho kay gikuluran pa ba ni ganiha karon giriban na buhaghag gihapon ang buhok, dili gyud mo tulid. Kay kanang rebonding ang purpose sa gyud na niya ang katong at katong cortex sa buhok kimo yang adtuon para magbugto-bugto tong mga bonds atong ilalom pagkahuman plansahon para gyud matotally refine ang buhok. Kay og dili na imo na plansahon ang rebonding, ing-ani ra gyud siya ang resulta. Unya dili po na nimo butang neutralizer, mo balik po na siya giingana. Mo na kinahanglan gyud tarong gyud trabaho, plansahon gyud nig tarong para gyud mo tulid kay kingkihon ra ba ni siya buhok, kuluton ra ba gyud buhok, buhaghag ra ba gyud mo nang plansahon og tarong, gamitan na tong plansa nga nindot para gwapa gyud og resulta. Plansa nga top may akong gigamit kay init kaayo, dili si create kay ang create kuwang pa jud to siya kainit, kini perti yun yung pagkainita. Nindot kay iplansa oh, tan-awa gani na kas-ara gyud imong hagos ani, kas-ara imong bagno sa plansa mo tul-id gyud dayon kay grabe man siya inita. Dili man siya ordinary nga plansa kay ordinary pa na dugay kay mo tul-id. Pareha ba ani karon oh.
Ato siyang haguson, dugay gyud kaayo, gamay ra gyud kaayo, di kay gamay ra gyud kaayong bikil mo tul-id na ang buhok. Kana tul-id na. Kaya kay papiti inita po sa kamot ay grabe pong init ang plansa ha. Way kabutangan ang kainit anang plansa. Kay mo nagam gunit gyud ko gloves kay dili ko mag-gloves na atong kamot ay ma pas mo bitag ahat ani labi na ani kang nga plansa pati inita pero iya lagi temperature mo problema ani kay magdagandagan kay naa man tungod sa akong kamot mo dagan ba masaghiran gamay inigkuha nimo muwa na nawala ng temperature mudagan sa ubos ang temperature tul-id kay buhok ang kamot pati inita gyud way kabutangan aning kainit sa plansa. Tanawa di ba dali ra kay ta mahuman no. Makita man na ninyo nga di kay mahuman gyud ang pagplansa. Kay dili lagi kani akong gamiton nos apa mo kuman og plansa. Kani akong gamiton dugay kay siya makatul-id, lahi ra gyud kaayo. Mo kinahanglan gyud natong plansa nga original kanang nindot, durable bitaw nga para gyud sa buhok. Ang kani mga plansa naa gyud ni plansa nga intended para sa buhok para dili madaot, intended para maka-straight sa buhok. Muna nga dili mo palit kog plansa para lang nako, di ko palit og plansa nang naara na bitaw mga tindahan kay para lang nako dili siya intended para sa buhok. Lahi ra gyud na sa agi kay nakasuway nako sa una, bata pa ko namalit mi ang mga plansa ng tabi-tabi, dili gyud mao ani nga plansa. Mo ni atong Bondastic Fixer Cream, nagtimbang na pud ta para makabalo tag pila ka gramo ang ato ang gamon para sa iyang buhok. Muna nga ipakita nato ninyo dinha ug giunsa ni nako pagtrabaho. Tarungon ba jud nato ug dili ba jud ni tarungon, daghanon pug neutralizer para ang buhok dili gid mo buhaghag. Kay mobuhaghag man gud ang buhok ug kuwangan og neutralizer. Nya pagkahuman nato ato yun ning ukayon sa ato ang mixing stick. Kuha sa tag mixing stick di ara siya. Kay para gyud maukay og tarong kay di nato ning tarungon. Sa iyong tan-aw, insakto ra kani para sa iyang buhok nga baga-baga man to iyang buhok no. Para nako insakto ra siguro ni kay hapit naman ni two hundred milliliters. Kay kanang ato ang fixer cream or rebonding four hundred milliliters ra gyud na siya nya. Di ra man kay siya baga og buhok, man ang di ra pod nato palabanan kay daghan ra pud kay sa nga tanan. Masubra na pod ato ra man pud na siya gamiton kay di man pwede og dili nimo gamiton ang ato ang Bondastic Fixer Cream kanang mga sobra nga medisina. Dapat jud ayuhon nato ni apply sa buhok para maggwapa. Sa unang panahon bag-o pa ko gagamit og Schwarzkopf, akong gisuwayan kay unsay gisuwayan sa bayot kanang nagriban ko natunong nga wala nay kuryente, pagkahuman dugay giplansa, wala pa jud butang neutralizer. Unsay nahitabo pagkaugma hingbalik way nahimo, wa gyud mo tul-id. Ambot unsa po'y nahuna-hunaan nako tong panahona nga wa na ko butang neutralizer. Ayo ra pod kay wala man to siya motul-id niya tungod man gud siguro pod na sa wa bitay kuryente atong panahona na brown out gabii namin nagplansa. Nya wa pa jud nako butang neutralizer, mao pod siya tong balik.
Kay kaning neutralizer man gyud siguro mo man ni siya magpa-straight gyud sa buhok. Di na bitaw mo balik kay usahay lagi kani lagi tang bayot lagi shortcut kay gusto madali, wa na butay neutralizer, tuwa wa matulid ang buhok ba. Dili pwede gyud magbanlaw og hinay ang tubig, kinahanglan gyud inganaon gyud na nimo. Banlaw pud ha dugay, dili dali-dali on bisag neutralizer na ni abot ni gihapon five minutes to seven minutes ang banlaw para makuha gyud gihapon ang mga medisina gipamutang kay daghan na ba ako gibutang na medisina, so dapat matarong gyud siya banlaw, makuha gyud ang gipamutang sa buhok. Nya pwede po niligo ng pagkaugma bas-o na to bisa pag maligo sa swimming pool or dagat kay ang buhok wala man ni maunsa kato ra mang tumoy, pero ato nang kuhaon haircutan dili na na problema kay ang rebonding sa Schwarzkopf pwede ra gyud nato na bas-on dayon. Sa ubang mga rebonding nga dugay kay banlawan igang na kaayo muna siyang ayuhon nang gyapon niya, ayuhon po nilag banlaw samtang maligo sila para gyud humok ang buhok. Mura gyud ni siya technique sa buhok para mahumok, para dili gahi, iligo og maayo. Ayuhon po nimo ng shampoo, ayuhon po nimo conditioner. Di po kay banlawan ang conditioner para dili di kay mawash out ang ato ang ibutang na conditioner. Kay conditioner po is usa pod makapahumok sa buhok. Ug depende po sa imong gigamit na conditioner. Dili tanan conditioner mo uyon ang tawo, dili tanan buhok mo uyon. Muna siya nga mag-ilis ta og shampoo ug conditioner. Tan-awa daw, nagwapa wala. Kay wa ni nagwapa si ma'am, tungod na ba ni sa video no? Naintriga siya. So karon ang iyang buhok gwapa na gyud kaayo. Kay basta magpa-Schwarzkopf, ingana gyud ang resulta mo na kutob sa makasuway og rebonding sa Schwarzkopf, if naay chance mobalik ka. Pero og dili ka ganahan, di ka mobalik. Ana ra gyud. Pero kalabanan sa customer nga makasuway gyud og Schwarzkopf, mobalik gyud na sila kay nindot man jud kay ang resulta. Pareha gyud ani oh. Nakit-an man na ninyo sa pagsugod nga iyang buhok, wa ka kasabot ug unsay porma, gakulot-kulot. Gimub-an lang siya kay gikuha namo tong mga daan nga buhok, pero ingana gyud ang resulta. Humok kaayo ng buhok. Wa na ni siya lig, ba, wa na ni plansaha, kas-ar gyud magplansa basta Schwarzkopf. Dili gyud kaduhaon kay naay chance nga ang buhok mo gahi, mo tuskig, ma-over na gyud siya sa kainit sa plansa. Munang bawal gyud siya iplansa kaduha. Munang magwapa gyud imong buhok, banlaw ra, pagkahuman blower, gwapa na, ingani na imong buhok. O dili ko kaganahag maingana imong buhok. Bisag ako gani gusto kog maingani kahamis sa akong buhok nya dili mo jud ko hamis ang buhok o. Unsaon ta man na, wa tay mahimo ana. Basta kani sila gwapa gyud ni buhok basta customer kay si Miss Human Being bay nagtrabaho mo nang makakita ka diha sa mga video, maintriga jud ka kay tungod sa Schwarzkopf product kay gwapa gyud ang Schwarzkopf. Sa wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel Miss Human Being, og sa sunod atong kita-kita diri sa atong mga video, sa atong gipakita nga mga buhok sa mga tawo nga nagtalikod di ay, pero okay ra na, walay problema. Basta sa sunod atong kita-kita, gwapa gihapon ang buhok atong ipakita sama ani kang ma'am kay dili gyud siya magmahay kay iya ba yung gigastuhan, iyang gianhian diri nya diri ra man ta kutob sa sunod atong kita-kita. Bye.